Guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay June 29, Sunday. So mag-share lang ako sa inyo guys ng aking pinamili kasi namili ako ng mga pangmerienda ko kasi naubusan ako ng like siomai, <laughs> like siomai, ayan, siopaw, tapos ano ba, yung lumpiang wrapper, ano bang wala sa akin. Yun, basta may ipapakita ko sa inyo guys, no? So, kanina mga alas 3, umalis ako, dumating ako mga 5. So, mabilis lang din naman guys, no? Pero nagdagdag din ako ng aking mga grocery. Kulang dito sa tindahan. So, ayan guys, punta tayo dito sa labas kasi nandito yung ating mga pinamili. Ayan, so ngayon ay ano na, time check guys, nasa 5:25 na po ng hapon. So, since nga guys, umalis ako, hindi ako nag-open ng ating meriendahan kasi ayaw din niya. Babantay siya ng ano, tindahan. Mahirap kasi pag isang tao lang ang nandito. So ayan, pero pag ako, kaya-kaya naman, carry-carry lang, sakto lang. Kaya lang ngarag. So ayan, madami tayong <laughs> Christmas.
Decoration. Ayan, no? <laughs>
So ayan, so isa-isahin natin yung ating mga napamili guys. No, meron tayong french fries. So yung french fries na binibili ko guys, ano to? Yung nakalagay ay chill feel. Ayan oh. So, ang isang ganito guys, 1 kilo, 120 pesos. Binibenta ko naman siya guys ng sa 20 pesos guys, 80 grams. Ayan. Guys, balik tayo. So, kanina kasi parang naghahang yung salita ko. So, chinek ko, okay naman. Kaya lang, yun nga guys, binibentahan ko din yung mga bata ng 10 pesos. Kahit sila, yung ganun lang kasi kawawa din naman, no? Gusto nila ng ganyan. So, mayroon tayong apat guys na french fries. Ayan. Apat yan. Yan. Tapos, meron din tayong siopaw guys, no? Isang ganito lang guys na 10 peraso ang laman. Yan. So, ano to? Panalo hot buns, pork siopaw. Asado to guys. Ayan. So, nung nakaraan, iwanan ko yung sauce niya. Ngayon, meron na akong sauce. Ayan. So, since nga naubos na wala, hindi ko nakuha yung sauce nung bumili ako sa kanila ng ganito, gumawa na lang ako. So, madali lang pala gumawa. Basta meron ka lang star anise. Ayan. So, bentahan ko naman ito guys. Ay, ang isa nito, kung ang cost niya ay nasa 80, binibenta namin siyang 27. So, may 9 pesos tayo. Tapos, meron din siyang maliliitan. So, ito, bago ko lang siyang binili. Yan, oh, may mamaliitan. Ang cost nito nasa 750, bibenta natin ng 12. Yan. Yan. Holiday. Siopaw mini. Asado din siya. So, ito daw guys ay wala siyang sauce. Parang ano na daw, malasa na daw. Yan.
So, since mayroon naman akong sauce, so pwede naman. Bigyan natin sila. So, since yung ano ko guys, yung siomai ko dati, iba. So, bumili ako nito kasi medyo mas mura to. Itong dim sum, yan, siomai. So, bentahan natin guys. Ang bentahan ko kasi nung nakaraan guys ay 5 piso isa. So, parang lugi ako kasi parang naka-steam siya. Diba? Naka-on lang yung ano natin, yung gas natin. Dire-diretso pag hapon. Minsan kasi guys, nagbubukas ako alas 3 hanggang ano na yan, hanggang alas 7, ganon. Alas 8, pinapatay ko na. Wala na masyado na bumibili. So, ang bentahan ko is 5 piso isa. So, parang lugi, wala akong kita. So, ngayon guys, gawin natin 4, 25, 25 pesos, 4. Ayan. Pork to. Ayan. So, masarap naman sa ano, mayroon tayong, ako gumawa din ako ng chili sauce, tapos yung toyo mansi. Ayan. So, meron tayong, ilan ba to? 6 na peraso binili ko. Ayan. 3, bilangin din natin guys, no? Check natin kung tama ba yung pinanglagay. 3, 4, 5, 6. Tama naman. 6 peraso. Ayan. So, kompleto. Check natin, no? Baka kasi magkulang. Uy, ay matanggal. Oops, oops, oops. Lagay kaya natin yung camera dito. Yan. Pasensya na kayo sa aming aking background. Yeah. Ayan. Ayan. Ayan, malayo. Malayo ang ating camera. So, dito na nga lang. Hawakan ko na nga lang. So, ayan guys. Ito yung ano natin, 6 na siomai. Yan. Tapos, meron din tayong, bumili din ako guys ng, yung ano ko kasi guys, nung binili kong patty, ay yung CDO. Kaya lang medyo mahal siya. Parang sa 25 pesos na hamburger ko, wala akong kita. So, bumili ako ng medyo mura, Gemma. So, tingnan natin. Masarap kasi yun guys, CDO kasi no. Pero, walang kita pag 25 pesos. So, yun, syempre, pag ganun presyo lang, kaya na ng ating mga customer eh. Pag dadagdagan, pag gagawin mo pang 30, baka wala nang bumili. So, adjust na lang tayo doon sa patty. So, yung patty na guys, ay Gemma, mas mura siya. Nasa ano lang siya, 4.50 ang isang peraso. Kasi 8 to 38 ang cost nito, divide 8 peraso to eh. Alam ko nasa 4 point something lang ang cost niya. So, at least kumita tayo. Kasi syempre, dun sa sandwich natin, meron tayong patty, meron tayong cabbage na gulay nilalagay. Wala akong ano guys, no, yung lettuce. <laughs> Mabilis na pala maano yung lettuce kasi ang lettuce daw, 2 days lang masisira na. So at least yung cabbage matagal. So tapos meron tayong sauce, may ketchup na may halong mayonnaise, tapos meron pa tayong cheesy, cheese na nilalagay para mas lalong sumarap yung ating sandwich. Ayan. So meron tayong ilan ba to? 3. Kasi ang laman naman ni 8, so 24 piraso, no? Wait lang. So, balik tayo guys, no? So, ang binili ko guys, 3 Gemma na patty. Yan. So, 3 siya. So, 8 naman siya. So, 24 piraso. Ito yung ating sauce ng siopaw. Oh. So, gumawa nga ako ng ganito. So, meron talaga akong ganyan. Yan. Tapos, meron sa 3 pala ito. Ito yung 3. So, ayan. 3.
Ayan, 1, 2, 3. Bili din akong Yakult, tatlo. Bintahan ko sa Yakult ay 15. Tapos asin. Ayan oh. May wala akong asin. Tapos bumili din akong itlog ng pugo. So, nung nakaraang bili ko is 80 lang. 50 piraso ngayon, 90 na, tumaas na siya. Ayan. So, 5 piso bintahan ko niyan guys isa. Tapos bumili din akong tokwa. Ayan. Sa bahay lang to. Tapos meron din tayong dalawang tagi-isang kilong fishball. Ayan. 1 kilo ba to? Tama ba? 1 kilo. So, ang isang ganito guys ay 54. So, piso bintahan ko guys isa. So, 10 piso ang minimum. Ayan. So, ayan, dalawa. Tapos, since guys, nung nakaraan, wala akong footlong sandwich. Ngayon, nakabili ako sa palengke. Ayan, oh. So, ang expiry niya guys ay sa July 6 pa naman. Diba? Bumili akong tatlo. Yan. July 5 pala. Yan. So, ano pa date 9/20? Ano pa lang naman eh. Ayan. So, tatlo. At least meron tayong footlong sandwich. 25 din ang aking bintahan. Yan. Tapos, next guys, meron din tayong mga groceries na binili. Yan. Add lang to guys na dagdag natin. Meron tayong ito, mga chichirya, mga dilata, sigarilyo, Fortune, Marlboro Light. Saan na ba yung Marlboro Light ko? Andyan, basta nandyan. Yan, Marlboro Light. Ay, nahulog na ang aking mga, <laughs> nagkadahulog na. Tapos, ayan, Cloud9. Tapos ito. Tapos meron tayong box dito guys, no? Isa-isa tingnan natin, no? I-haul na natin. Ano yan? Ha? Oh. Ha? Hindi, ano yan, Aaron? Hindi yan, Aaron.
Ano ba yung pinapalit niya?
Yung sa gin, 10 pesos.
Na hindi ka naman dito bumili eh.
Tsaka di naman tayo nag-ano yun.
Grabe ko.
So, ayan guys. Ito naman yung anuhin natin. I-haul natin yung ating mga karton. So, may tindero naman sa tindahan. So, mag-ano tayo dito. Ayan. Kulang tayong gunting.
Sunday tayo na.
Sa parang gunting din. So, unahin natin itong isang box. So, meron tayong mga ano guys, no, kasi wala tayong mga Nissin Ramen. Nissin Ramen, Pancit Canton, mga extra big, ayan. So, bentahan natin ng extra big guys ay 22. Tsaka yung ano, Pancit Canton, 22 basta malalaki yan. Tapos yung maliliit naman guys, 17 pesos. Sana madinig yung boses ko. Tapos yung mga ganito ko guys, Lucky Me, mga chicken, tsaka yung sa beef ay 12 pesos lang. So, ilagay muna natin dito sa kabila. Di ba nakita, no? So, anuhin natin camera natin. Balitarin natin. Ayan. So, mga pancit canton, noodles, ang laman nitong ating isang box. So, dinamihan ko guys yung mga ganito guys dati kasi di masyadong mabenta, pero ngayon mabenta na yung malalakihan. So, 22 pesos. Ayan.
Tapos, meron din tayong mga biscuit. Tinapay yan. May cream o bar. Tapos, Dewy Donut. Ano pa ba meron dito? Yan, mga pansit canton. Madami tayong pansit canton. Halos pansit canton, malaking box siya guys. Yan, oh. So, next natin. Yan, nagkandahulog na. Ayusin muna natin. So, next, buksan natin ito isang box. Yan. So, meron tayong Fudgy Bar. Fudgy Bar ko guys, binta natin 9 pesos. Tapos itong quick, 9 pesos din yan. Lagyan mo natin doon sa ilalim. Ayan. Tapos, nagdagdag ako ng kape, bintahan. Pag Nescafe guys, 17 na. Pag ibang kape, yung Kopiko, tsaka yung Great Taste, 15 lang. Pero tingnan ko pa din yung price kasi baka sobrang layo na wala na akong kinikita. Kasi talaga maliit lang talaga kita sa kape na twin pack. Tapos, meron din tayong Mamon guys. Ang bintahan ko nito 17 pesos. Meron din tayong Nescafe Classic na ganito. Bintahan natin ay 28 pesos. Meron din tayong Coffee Mate, 55 pesos ang bintahan. So, naubusan ako ng Coffee Mate. Sa mga naubos sa tindahan guys, yun lang yung dinagdag ko. Tapos, ito, ano ba to? Yung cream top. So, bintahan nito guys ay 70 pero bumaba siya yung cost niya. So, baka bintahan natin 68, 65, mga ganon. Yan. Tapos, mga kape-kape, ayan, Milo, bintahan ko 11 pesos. Nag-blur yung ating camera. Tapos, stick natin 4 pesos. Nescafe stick. Tapos, kape, kape, kape. Yan. So, next box dito tayo. Open natin. Parang blurred yung ating camera. So, ayan. So, nagdagdag lang ako guys, no? Meron tayong Cloud9 na bintahan tagti-3. Ayan. Tapos yung crab and corn, 40 pesos ang bintahan. Ayan. Magic, 6 pesos. Cheese miss, ano ba ito? Bintahan nito ay 10 pesos. Itong Ajinomoto na ganito guys ay 8 pesos. Star Margarine, 13 pesos. Tomato, Mang Tomas na maliit na naka-sachet, 15 pesos. Maingay may ano, motor na dumaan. Sa prutos natin guys, so try ko nang iba, itaas yung ating presyo ng mga candy guys. No? Gagawin ko na siyang 4-5 piso, pati yung ating mga max. Kasi talagang liit na lang talaga ng kita. Pero do yung sa mga candy naman ay, lalo na pag max, mabilisan siya kasi madami nagyosi na nagki-candy. Ito naman guys, meron tayong max na dalawa, tapos meron siyang free na Datu Puti na maliit lang. Ayan, suka. Ayan. Tapos, since wala tayong nakitang beng-beng, ito na lang tinry ko lang. Ayan oh, 10 pesos din bintahan. Baka naman masarap. Tapos, V-Fresh sa mga naninigarilyo. Ayan. Tapos, ano pa, Nissin Ramen, Datu Puti, toyo. Ayan. Tapos, konting dilata, suka. Ayan. Tapos, meron tayong Tanduay Ice. Naglalasing kami. Naglalasing. Tapos, meron tayong mga dilata. Ayan. So, yan yung aking mga napamili guys. Diba? Kalat na. Yan. Ito yung ating Mga napamili. So, ating ano guys, no? Ating lutuan. Ayan. So, yun ang ating mga, dapat pala nakapag-picture pa na. <laughs> So, ganyan na lang. So, wala tayong picture. Oh, dito muna. Meron man lang tayo. Ang kalat tingnan. Ano ba yan? Ayan. So, yun yung ating mga napamili guys, no? Hi! Stretch. Nakakapagod din. So, yun lamang guys ang aking sinishare at magkakape na kami. Ayan, oh, kape muna kami. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.